Guys, nandito ulit kami sa farm ni Brother Michael, oh. Kukuha kami ng kangkong. Libre na to, kangkong, oh. <laughs> Oh, sus. Grabe. Salamat tayo ta mayroong Brother Michael na mayroong ganito. Oh. Oh. Kangkong, kangkong. Kangkong, guys, kangkong. <laughs> Ganyan dito ang buhay sa probinsya, guys. Libre na. Biruin mo to, libre to, ah. Wala sa'yo ditong magagalit. Oh. Kangkong, kangkong, kangkong. Oh, kangkong. Ayan si Brother Michael kumukuha din. Libre na. So, <laughs> ayan ang lalagyan ko, guys, oh. Oh, meron na akong lalagyan. Eh, pupunta pa ba akong palengke nga? <laughs> Andiyan. Grabe. Oh. Dami, oh. Kaya lang mamimitas na lang ako sa tanim ng iba. <laughs> Huh. Sarap ng buhay. Grabe blessing ni Lord. Libre lahat. Gulay. Pag may isda, ay apo, magtatai ka sa isda. Daming isda, guys. Pag may isda, magtatai ka sa isda. Daming isda. Oh, mayroon pa kami lilitsyonin baka, guys. Ayun, oh. Oh, guys, oh. Talaga naman. Whew. Grabe. Kukuha lang ako ng konti kasi ano lang, masasayang naman. Hindi to pinapakain sa baka, no? Ayaw din na. Ah, tama, ayaw ng baka pero gusto ng tao. Buhay probinsya tayo ngayon. <laughs> Whew. Oh, isang bag na to nakuha ko na, oh. <laughs> Dami ko nang nakuha, ah. Isang bag na yan. Ayan, kangkong, kangkong. <laughs> Kinukuha ko lang dito yung talbos, guys. Ang linis-linis pa nito, guys. Alam niyo kung bakit to malinis? Eh, pag dinaanan to ng tubig, kasi dinadaanan to ng tubig eh, nahuhugasan sila. Pag nahugasan sila ng tubig, dadaanan din ng ano, dagat.
Tubig dagat, o di malinis na malinis kasi ang asin eh, panglinis talaga ang asin sa mga bakterya. Kaya sarap, guys. Oh. Kangkong, kangkong. Oh. Oh, kangkong. Ang ganda ng lugar, guys. Oh. Oh. Okay, dito na lang ha. Please, mag-subscribe po kayo sa ating channel sa YouTube. Dahil nasa 1,670 na po tayo sa YouTube ngayon. At padagdag po ng padagdag po yan. Pataas po ng pataas yan. Lagi po ako nag-a-upload. At dito po sa Reels, pag napadaan po ito sa wall nyo, huwag nyong palalampasin. Dahil ang dami ko natutulungan kapag may dumaan sa akin. Talagang inaano ko po, sinishare ko po. Ganyan din pong gawin nyo. Tulungan tayo. Yan lang po. God bless.